No, malaki. Ang right mo. Sige natin. Pikit lang. Ito pag sumakit ito, te, pang doktor. It means may pang doktor ka. Pikit lang.
Mm.
Sakit?
Wala.
Wala.
Mm.
Pigain ko pa?
Mm. Meron.
Meron?
Mm.
Check up pa lang. Ito, elemento.
Mm.
Sakit?
Oo.
Ito, kulam barang. Sakit?
Ah,
Oo, pikit lang. Sator, Aripo, Tinato, Perotas, Kristo na Ramanalim, Kristo Lantes, kung sino yung balas, taon ito, mag-usap sa kalipad, Diyos, ng lahat ng mga Diyos, ng lahat ng impyerno. Ang sabi sa Das Kamara, Luis about Iloyaba, Ela, Aom, pasok.
aray, aray, aray. Oh, aray ko.
Baklas, baklas, baklas. Ikaw na naman, uli ko. Last time? Ikaw na naman? Sino ka? Sino ka? Baklas, baklas. Ano ginawa mo dito? Exum. Puh!
Ah! Ah!
Baklas, baklas. Ano ginawa mo dito?
Wala, aalisin ko na.
Ha?
Aalisin ko na.
Alisin mo na.
Mm.
Ano mo to?
Wala.
Kakilala mo to?
Wala.
Taga Brunei ka?
Hindi.
Ikaw nuli ko dati?
Hindi.
Hindi? Iba ka na naman? Ilan kayong gumagawa? Ang dami nyo ah. Amatam. Puh!
Ah!
Pati sa paa. Pati sa paa, ang sugat sa paa. Ikaw lang gumawa ng sugat sa paa?
Hindi, hindi.
Di bakit nang ganyan paa yan?
Hindi ko alam. Hindi ako.
Ilan kayo gumawa?
Wala, ako lang.
Ikaw lang?
Mm.
Anong dahilan mo? Inggit galit?
Hindi, wala.
Bakit mo pinapakatay yung katawan?
Wala. Aalisin ko na.
Pag kinakausap ka, sasagot ka.
Oo.
Sige, ubusin mo. Ikaw lang gumawa, sigurado ka.
Oo.
Bakit ang dami niyong nahuli ko? Pati sa paa, ang sugat sa paa. Taga saan ka? Kilala mo to, no? Sagot? Puh!
Ah!
Kakilala mo to, no?
Hindi.
Papahirapan kita, hindi ka magsagot.
Hindi.
Sige, baklas pa. Puh! Sige, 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 baklas.
Oh.
Oo.
Sige, sige. Baklas. Babae ka lalaki? Babae lalaki? Sagot. Puh! Sagot, sagot, sagot. Babae lalaki? Babae lalaki?
Huwag na, tama na. Alisin ko na.
Sige lang, babae lalaki lang. Sige lang.
Babae.
Babae.
Oo.
Hindi ko natanong yung pangalan mo. Taga saan ka? Saan ka? Edad mo lang, edad mo lang. Ilan edad mo?
50.
50?
Mm.
Bakit ka nang kulam? Anong dahilan mo?
Wala.
Sige, ubos, ubos. Galing ngayon. Galing ito ha. Ngayon ha.
Oo.
Sige, baklas pa. Anong nilagay mo dyan? Pwede ko malaman anong nilagay mo? Puh! Pwede ko malaman anong nilagay mo. Sige na.
Tubig lang.
Tubig lang. Tubig at
Yan lang.
bakit ito makati? Kaya pala nagtutubig yung sugat. Tubig nilagay mo?
Mm.
Sige, bilis. Dadalhin niya yung sugat ha.
Oo.
Bilis, bilis. Kaya pala nagtutubig. Anong ginawa mo sa tubig? Dinadasalan? Kaya pala nagtutubig sugat to eh. Bilis. Puh! Bilis, bilis, bilis.
Wala na.
Meron pa, meron pa. Sinungaling ka ha. Puh! Sige, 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 meron pa. Sinungaling ka. Busin mo, busin mo. Busin mo. 50 ka na, matanda ka na ha. Mangkulam ka pa. Inggit ka no? Galit? Inggit galit. Sige na, isa na lang. Inggit galit.
Inggit.
Bakit ka naninggit? Bakit ka naninggit? Puh! Bakit ka naninggit? Bakit ka naninggit? Sige, sabihin mo na, last. Bakit ka naninggit?
Wala.
Sige, baklas pa.
Wala.
Sa paa, sa paa. Yung sa paa, yung sugat, yung sugat. Sugat, yung sugat. Galing yan ha. Sugat ha.
Mm.
Diyos ang madakila. Ngayon, Jesus, may basbas mo, patayin mo ng bata sa babae. Santa Cruz at Mary. Asal ka. Kung Jesus, Ate Mary, balik. Eh. Ninggit, mininggit sa'yo.
Ingit sa beauty niya.
Tubig lang ilagay yan sa ano? Ano mo, tubig.
Mm.
Hindi pa masagot eh. Gusto yung pahirapan talaga eh. Iba na naman. Yung ano, ang babae, yung edad niya 50.
Mm.
Alam mo na hindi ko yun.
Maraming galit.
O Dasya, kailan ka magbubuntis? Naubos mo na? Finish?
May na yan?
Meron.
Oo, sige.
Dami naiingit.
Sige, kailangan ulit. Iba. Yung edad mo, ano te? Edad mo?
Diba?
51?
Nag-51 na ako eh.
50 yung ano kami nun. 50. Babae, 50. Hindi sa magandang pangalan niya. Kaya sabi ko, ano. Ito ulit. Ay, hindi.
Sakit?
Wala.
Wala. Bigay ko pa.
Wala.
Wala. Dito kanina. Elemento.
Wala.
Sakit. Bigay ko pa.
Wala.
Wala.
Mm.
Lagyan ng kulam.
Wala na.
Wala na.
Mm.
Bigay ko pa.
Wala.
Wala.
Mm.
Okay na. <laughs>
Umayos na.
Tubig niyo yung lagay.